Leo, kamusta ka? I hope you're doing well. Okay, Leo, titingnan natin. Ano yung energy mo for today? Wow, it's more abundance for Leo. So, business, start mag-open. Wag lang sa August month, okay? Wag kayong mag-open sa August month. So, nothing to worry about sa Leo. Kasi may nakikita ako, very practical ka ngayon. And abundance, meron kang swerte for today. I-claim mo to. Then, pinapayuhan ka. Malakas kasi ang Lion's Gate ngayon eh. Okay, so manifest. Di ba kanina sa video ko, meron doon na parang yung sinasabi ko sa inyo, mag-journal kayo. So, do it, Leo. Parang malaki yung chances na makuha mo. Okay? Mag-journal ka and meron yun sa note. Meron din sa notebook. Pwede kang gumawa. Mag-journal ka and do it in the August seven. Uh, gawin mo siya, i-manifest mo siya. Pagpatak ng twelve, mag-August eight na, mas lalong lalakas yan. Panoorin mo yung video ko na parang general reading. Okay, meron akong guide doon kung paano nyo gawin, mag-journal ng uh, manifestation. So, uh, parang hindi ko alam kung magta-top one ka, pero napakaganda ng, ng may blessings talaga si Leo ngayon. Okay? Open yung gate para sa'yo ngayon. Nag-uumpisa, ano? Parang hectic din ang schedule mo ngayon. Okay? Parang when it comes sa business, more. Okay? Baka maraming bibili, maraming claim mo na yan, maraming bibili, maraming lakad. Kung meron kang ka-deal, of course, meron baka makakapag-deal ka ng maayos-ayos na yan. Okay? So, meron kang kisses or something, unfortunately, ano to, loving, giving, and receiving. So, if ever today na makipag-date ka or your person, bigyan mo siya din ng time or affections yung person mo. So, I think meron kang uh, giving and receiving na love na ma, ma, ma ano, uh, today. Okay? So, girl with the snake. Okay? So, empathy, narcissist. Okay. So, I think meron naiinggit. Okay? Naiinggit yung narcissist talaga, mahirap tayo makipag-deal dyan. Okay? Kasi talagang sakit na yan eh. Sakit na mentally deep talaga yung kailangan talaga yung professional na ano yan. But please Leo, wag ka daw, ma-, wag kang magpapadala dito sa tao na ito. Kung sino man ang back, uh, back, uh, saan man tawag dito? Backbite or, or kung sino man ang tumatraidor sa'yo, wag mong masyadong mag-focus dyan. Okay? And of course, wag na wag kang umiyak sa harapan nila. Yan yung pinaka, pinaka gusto talaga ng narcissist. Kasalanan nila, kasala, kasa, I'm sorry, kasalanan na nila, pero minam, min, malakas sila magmanipula. Okay? So, kaya nilang baliktarin yung isang sitwasyon para Parang maawa ka sa kanya, parang ikaw pa yung magsusorry. Okay, parang yung narcissist kasi may pagka-bipolar din. Ang bipolar kasi parang like marami siyang personalidad. Okay? So be careful lang today. Yun lang naman, but the um, when it comes to financial, I think maka, magagrab mo yan kung ano man yan. So meron kang key on the ring. Okay? So yung, yung decisions mo for today, I think magkakaroon yan ng malaking pasabog para sa'yo. Okay? Major decisions, but it could be lead to the success. Okay? So, so siguro yung boss mo, galingan mo lang, don't complain sa trabaho. I know mahirap magtrabaho, I know maraming, maraming puyat, maraming pagod sa inyo, pero uh, meron isang tao, hindi ko alam kung boss mo ito or, or kung single ka, meron ka makikilala na something na magpo-provide sa'yo. The universe will sending you person na para makatulong. Okay? But, syempre, hardworking ka. I know, Leo. Napakagaling ng mga Leo. Napakatiisin nyo po talaga, promise. And believe po ako sa inyo talaga. Willing kayong, kumbaga, sacrifice. Mapagmahal ang Leo eh. Okay. So, simplicity, release. So, i-release mo yung negative na yan. I-release mo this, uh, itong toxic na tao na ito for today. Okay, so ingat lang ha. So, it, ito ay guides lang. Advice lang to. Hindi ako ang makakapagpabago ng decision mo. Ikaw yan. Okay? Salamat kung makikinig. Pag hindi, meron kang free will. So, meron bond. So, alam mo yon. So, ibig sabihin, ang, ang ano kasi nito, star to, yung hugis nito eh. So, it's a, it's a lucky pa rin yan. Okay? Parang self mo to, pinoprotektahan ka ng universe para makamit mo yung abundance or mithiin mo sa buhay. Hala, Leo, ang ganda talaga, promise. Parang nag-goosebump ako sa reading mo for today. Di ko alam kung kayo ang magta-top one, pero how, how I wish lahat tayo, ano. Okay. So, maraming salamat uh, for Leo for today. Ingat, ingat lang. Ito lang yung talagang pinaka uh, hindi maganda for today sa'yo.